Ang tanong ko po, bakit nagmamahal ba yung bigas natin?
Hindi lang mahal ang bigas. Ang isyu ngayon is gutom ang Pilipino. Yun ang dapat nilang bigyan ng atensyon. Hindi lang magbigay ng permit. It's not that precisely. Nandito kami to talk about this. Kasi kung ako, bilihin na lang ninyo yung bigas, ibigay ninyo sa mahirap. Total ang pera nandyan, hindi nawawala yan.
Kanang mahangyo mi, tay, na ayaw mig biyahe, tay, and at the same time, tay, nahadlok mi, tay, diri sa Dumaguete, tay, nahadlok mi na basig ilang himuon og Prime Minister ang Pilipinas, nahadlok mi ana, tay. Ayaw mig biyahe, Tatay Digong, please, ayaw mig biyahe.
Ana na, ilan duwaon karon. Kita unitary type of government. Karon ilan ang iswag ngadto sa parliamentary type. So, ang tawag na ang pinakabugat na diha, dili ni tawag og presidente, kundi ang prime minister. Pero ang makasulod diha, gamay ra, katurang may kwarta o katong mga ubang probinsya, hasi, and mosulod sila diha, wa na'y limit. Wa ta kahibaw unsa na bag-ong concept na panggobyerno. Kami mga abogado na ibaw. Pero wa na masabti sa tao. Kay ila lang tuyoon para manatili sa gobyerno. Ayaw nang umalis. Alam mo, simula noon, every president, pero ako, kasi ako, on the day sa natapos ang presidency ko, bumaba ako, walang seremonya. At the end of the working hours, on the day nakatapusan kong pag-upo dyan sa Malacanang, umalis na ako, walang seremonya. Itong iba, hindi ko maintindihan kung bakit pag nandyan na sila, maging presidente na, walang ginagawa kung hindi maghanap ng paraan para tumagal sila sa pwesto hanggang kamatayan nila. O hindi, para papanawin nila ang anak na naman nila.
Ako, wala ako magawa kasi ako, naging anak ako ng gobernador. 20 years after, naging mayor ako. For 23 years, mayor ako ng Davao. Ito namang anak ko, kasi paakyat na ako congressman, sinabi ko sa taga Davao, tinawag ko yung partido ko at sinabi ko, mamili tayo sa atin kung sino sa... Eh alam mo, yan ang totoo, ayaw nila. Sabi nila, yung anak mo ang gusto namin. Eh kaya si Inday, pinuntahan ko, sabi ko, ikaw ang hinihingi ng tao. Eh, ayaw talaga, nag-vacillate, parang electric fan, pag ganun-ganon si Inday. Sabi ko, Day, hindi ba tayong magawa ng political dynasty? But sundin natin yung kagustuhan ng tao.